Good day, good day po sa lahat, mapagpalang araw. So, sa pauling relo o dalawa pang relo na gagawin ko. So, sa kasuki nating ano na subscriber pa rin ano. Ang so yung dalawa pang relo na yung isa, ah, bali tatlong relo ito. Ah, yung dalawa eh ngayon ko gagawin. Yung isa, yung Seiko five na automatic eh nagawa na. Tapos ito ngayon naman yung ayan, kalas-kalas na yung Citizen na automatic. Ayan mga guys, mga kasuki, ano, ayan oh. Citizen na automatic. So i-overhaul natin siya. At uh, meron tayong papalitang pyesa. Ayan, pagkatapos naman yan, ito namang Citizen automatic din na panglalaki. Ito ngayon yung gagawin ko ay yung Citizen automatic na pang babae. So isa lang po ang may-ari nito, si Kuya Boy Mamaril. O, nauna na ko nang nagawa yung Seiko five na automatic. Kung saan ay overhaul din at saka pinalitan ng salamin. So ito naman, kasi ito na nga, kalas na siya, no? Uh, i-overhaul natin, natin. I-overhaul ko at i-general cleaning. Ayan. Ito na mga kasuki, no? Ah, uh, kini, kini-cleaning ko na isa-isa. Uh, general cleaning siya. Ayan. Citizen automatic pang babae. Ayan. Isa-isa natin para talagang tanggal yung mga dumi. Ayan, mga pyesa niya. Ayan.
Yun yung pinaka... So ayan ano, ito na po yung ano, yung Citizen na uh, automatic. Tapos na nating ma-overhaul. Ayan. Uh, ready to assemble na natin. Ngayon, ito yung mga pyesa niya na papalitan. Hindi lang pala yung pinaka-rotor. Ayan mga kasuki. Ayan, makikita nyo, makikita natin. Ito yung, ayan yung rotor sa ibabaw na nagkakarga ng self-winding. Ayan, ah, sira na ito, no? Tapos ito yung nasa gitna niya. Ayan, kalas na. Kasi may bearing yan. Ayan. Ito yung ipapalit natin. Ayan, ayan. Ayan siya. Na hindi siya gold plated. Uh, kasi yung dati gold plated, eh, medyo mahirapan na tayong maghanap ng replacement na kagayang kagaya nito. Or ganito na gold plated. Pero ito, ipapalit natin, eh, pareho lang siya, iba lang ang kulay. And then meron pa tayong isang palitang pyesa pala, no, dito sa self-winding yun din. Mapapansin nyo, ah, yung dulo-dulo niya mga kasuki, mga kaibigan, putol. Ah, ba-, yan pala yung bago, no? Ito yung papalitan. Ayan, oh. Ayan mga guys. Ito yung bago na ipapalit. Ito yung bago na ipapalit natin. Ayan, mapapansin nyo, yung mga dulo-dulo niya. Ayan, oh. Buo. Ito, wala na. Ayan, makita naman natin pagka nilagay ito. Gumagalaw ito, hindi na. Putol na yung dulo-dulo niya. Ayan, kabila ang dulo niya. Ayan, yung ganito, dito at saka dito, putol na. Ito yung bago, ayan. Ayan, oh.
Ay, hindi. Baka kasi kapag
So, yun po, no. Dalawang pyesa yung papalitan natin. Ito. Ayan, ito yung papalit natin. Ayan. Ito yung papalitan na dalawang pyesa. Ayan, so assemble na natin. So ito na, no, mga guys, mga kasuki. Uh, tapos ko na malinis, ma-overhaul. At uh, pinalitan na ng pyesa, ng dalawang pyesa. Ito yung Citizen Automatic pang babae. Sunod ko naman ngayon itong Citizen Automatic pang lalaki. Ayan, makita nyo mga kasuki. Oh. I-overhaul natin ito mga kasuki.
Eh, kung kondisyon naman siya, no? Ay, ibig sabihin, umaandar naman. Kaya lang, mas magandang ma-overhaul na rin siya. At uh, nakikita ko, medyo marumi na siya. So, yan, no? Umaandar siya. Ayan. Ngayon, ito mga kasuki, ah, may itong nakita kong isang problema niya. Ayan. Ito, umiikot itong dial niya. Ayan mga kasuki, oh. Umiikot. Ang nangyari po nito, putol na yung poste niya. Ito yung sample mga kasuki, oh. Halimbawa, eh, halimbawa, ito po yung dial. Ito po, ito yung dial, oh, mukha. Meron po yung poste sa likod mga kasuki. Ayan, oh, makikita nyo. Ayan, oh. Ito, ito, ito. Putol na po yan. Yung poste na yan. Ayan mga kasuki. Ayan. Yung poste na yan. Kaya umiikot na ito. Ayan, makikita natin. Tatanggalin natin mga kasuki. Ano? Tanggalin natin yung mga kamay niya. Ayan, oh. So yung poste niya, ito, putol. Ayan, makikita nyo mga kasuki. Tanggalin natin yung poste niya. Ayan, nalaglag na. Ito, ito, ito. Mga kasuki, ayan, oh. Ito po yan. Yung napakaliit na yan. Yan poste. Yan po poste niya dyan. Kaya putol na, kaya umiikot siya. So yun po, no. Ayan, kaya umiikot siya. Ang gagawin natin, ididikit na lang natin yan mga kasuki. Kasi hindi po nakakabit yung poste na yan eh. Ididikit na lang po natin yan dyan para mag-steady na siya. So ayan, ano, i-overhaul na natin ito. Kakalasin ko na isa-isa. So ito na mga kasuki, ano, kalas na lahat. Uh, yung Citizen na automatic. Ayan, talagang nakita ko na nung makalas na lahat isa-isa, medyo ano talaga, medyo marumi talaga. O talagang marumi. Ayan, oh. Ito lang, sample lang ito mga kasuki, oh. Ayan, oh. Nagkukulay kalawang yung sa may center bridge niya na kinakabitan ng center wheel. Ayan, oh. Talagang Kailangan na talaga siyang ma-overhaul. Uh, nalilinis naman yan eh. Yung kalawang na, yung parang dumi na nag-stuck na dahil lang langis na tuyo, ganon. So ayan, ito na siya. Isa-isa. Uh, binabad na natin at uh, i-overhaul na natin to. So i-cleaning natin isa, isa-isa uli. Gaya uli ng ginagawa ko. Ibabrush natin ng isa-isa para talagang tanggal yung dumi. Ayan mga kasuki, mga kaibigan. Ayan, ito na Kuya Boy, no? Hmm. Sa tatlong relo mo na iwan, ito na iniwan pala. Ito na yung panghuli na ginagawa ko. Yung Seiko, ah, Citizen Automatic. Yan. Para magkondisyon talaga. Mag, ah, bumalik uli siya sa pagkakondisyon niya. Although na nakita ko wala naman siyang problema na or papalitan na pyesa. Maliban doon sa doon sa ano, yung sa dial niya na umiikot dahil putol ang poste. Yan ano. So ito, kini-cleaning na natin isa-isa. At uh, medyo talagang marumi. Ngayon pagkatapos nitong i-cleaning, so ibabalik natin to at lalangisan natin pagka pag habang ina-assemble. Ayan. Ayan mga kasuki, no? Tapos ko ng i-general cleaning. Ayan, ah, tapos nating i-linisin isa-isa yung mga pyesa ng relo. Ngayon, na uh, assemble naman tayo, assemble. Assemble habang na-assemble natin, lalagyan natin ng langis yung mga jewels niya. Ayan mga mga kasuki. Ayan. So, bubugahan muna natin, no, para matanggal yung mga alikabok-alikabok at saka matuyo talaga yung tuyo talaga yung uh, pagkalinis natin. Ayan. Mag-oiling na tayo, oiling. Lagyan natin ng oil ang mga ayan, mga jewels. Ayan. Paalala po uli mga kasuki, ano, huwag kayong maniwala na binabawasan o tinatanggalan ng jewel. Kasi hindi po pwede yun. Tanggalan ng jewel, eh, hindi po basta-basta natatanggal ang jewel niyan. Yung mga parang kulay, kulay o pink. Pag tinanggal po yan, eh, mababasag na po yan. At napakahirap mag-replace niyan.
Kahit saan mga, mga magre-relo, mahirap po gawin yan. So wag po kayong maniwala sa ganun. Ayan mga kasuki, mga kaibigan. So ito pong nilalagyan natin ng langis mga kasuki, yung mga kuha niya, mga jewels, mga kinakabitan ng mga pyesa, ng mga wheels ng mga relo. Ayan. Assemble na tayo, assemble. Siyempre, unahin natin ang center wheel. Sunod ang center bridge. Ayan mga kasuki. No, hindi po tinatanggal or hindi binabawasan ng jewels yan kahit sinong mga magrirelo mga kasuki, kasi masisira at hindi po aandar ang relo. Yan, tandaan po ninyo. Hindi po ginagawa namin yan mga technician na ganyan. So ayun na mga kasuki, ano, ito na. Ah, ito na yung tatlong relo na iniwan ni Kuya Boy Mamaril na kasuki din natin na subscriber, follower. Ito yung tatlong relo na mayroon tayong dalawang relo na unang ginawa sa kanya, yung, yung isa na Hubert na, na Hubert Paris, tapos yung isa na Seiko five automatic. So awa ng Diyos, okay na yung dalawa na yon. Maliban doon sa isa na nag-advance lang. At eh, madali lang naman yon, i-regulate lang yung ano nun, yung sa hairspring niya. Ngayon, ito yung tatlong iniwan niya na relo, no? Seiko five, automatic pang babae, Citizen, automatic pang babae, at saka yung Citizen automatic pang lalaki. So, itong tatlong ito, ayan, ah, mga kasuki, in-overhaul ko. Ngayon, ito yung ano niya, ah, nalilista ko. So, ito, yung Seiko five Gold, yan, tanggal yung seconds niya nung binigay sa akin, tapos general cleaning, and then palit nung salamin, ayan. Tapos itong Citizen na pang babae automatic, dalawang pyesa ang pinalit natin. Ngayon, ito nga mga kasuki, yung pareho sa self-winding niya na connected, rotor at saka yung sa self-winding. Tapos general cleaning para magkondisyon. Ito namang Citizen pang lalaki, wala naman tayong pinalitang pyesa, wala siyang replacement. General cleaning lang at saka Itong dial niya na umikot, uh, naputol nga na nga yung pinaka-poste. So dinikit na lang natin yan para uh, hindi na siya iikot at gagalaw-galaw. So ayun, ano, okay na. Ito tatlo nakalista yan, Kuya Boy Mamaril, kung ano yung mga problema o anong mga ginawa ko dyan sa mga relo mo. So ayun mga kasuki, ano, uh, isang kasuki subscriber follower natin na nagtiwala sa akin. Yun nga, yung nagkita kami sa Quiapo, pinagawa niya, nagpagawa sa akin ng mga relo na dalawang relo na nauna at pangalawa, pangat, pangalawa itong tatlong relo na iniwan niya sa akin. So nung iniwan niya sa akin ito ay nasa ospital ako noon at uh, yun nga yung kapatid ko na yun pumanaw. Kaya mga mahigit isang linggo akong walang upload at saka hindi nakakasagot sa mga tanong ninyo mga kasuki, kung saan yung location ko, kung sa pwede magpagawa ng ganitong relo, ng ganyang relo. So yun, nasasagot ko na po yan mga ngayon mga kasuki, na isa-isa ko na nasasagot. Ngayon, maraming salamat sa inyong pangunawa at uh, medyo dumaan ako sa isang problema o isang pagsubok sa buhay na nangyayari naman kahit kanino uh, sa atin. So nga, yun na nga, ay, ganun talaga ang buhay at mag-move on tayo. So ayun mga kasuki, ano, sa mga nagtatanong sa akin sa location ko, uh, madali lang yan mga kasuki. Uh, sinabi ko na rin sa inyo sa, kung saan ako, saan ang pwesto ko. Ayan. At saka maraming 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 salamat po pala sa inyong lahat, sa mga bagong subscriber ko. Ayan, mga ganun din sa mga dating subscriber. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kasuki sa pagtiwala, sa panonood sa aking mga video uploads. Ganyan. Uh, mabuhay kayong lahat, naway nasa mabuti tayong kalagayan. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Sa atin, gano'n. So ganun mga kasuki, ano, mga subscribers, followers, viewers. Lalong-lalo na sa mga nagtatanong sa akin yung exact location ko. Ito lang mga kasuki, madali lang ko tandaan. Ang ang kuan ko, ang shop ko, ayan, ayan, ayan ang shop ko, no? Ah, ang address ko, three A Filinvest Road one, Batasan Hills, Quezon City. Ayan mga kasuki. Ayan. Ang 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 shop ko eh nasa harap lang ng Baliwag Lechon Manok. Ayan. Ayan, Tabo Generika Drugs. Ayan mga kasuki. Itong kalsada na ito is Filinvest Road one. Ayan. Tapos yun yung I B P Road. Papunta po yan ng Congress. Kung palabas naman kayo mga kasuki, papuntang Commonwealth. Commonwealth na yon, makikita nyo doon ang Sandigan Bayan. Ayan. Kung saan man kayo galing, halimbawa galing kayo ng Manila, o so papasok kayo, babaybay kayo ng Commonwealth Avenue, makikita nyo ever tapos Sandigan, papasok na kayo dyan. Ayan, kaka-, kakanan na kayo at tapos kakanan naman kayo ng Filinvest Road one. Yan, madali lang mga kasuki, mga kaibigan ko, mga guys. Ayan. Madali lang makita pwesto ko. Basta wala man nyo lang, kahit i-google nyo yung Filinvest Road one, yung Baliwag, yan, makikita nyo yan. At saka itong ano, mga kasuki. At saka yung Villarica. Ayan. So, yun mga kasuki, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan. So, ayan, ah, balik tayo sa ating pwesto. So, yun mga kasuki, ano. So, Kuya Boy, ah, Mamaril, ito na yung mga relo mo, okay na siya. So, mamaya or bukas text na kita para ano tayo magkita at madala mo rin yung isang medyo nag-advance mo na Seiko five na nauna kong ginawa. Maliban sa isa na okay na okay na. Ayan, pag-advance madali lang yun. Uh, i-, may ano lang tayo doon. Kunting gagalawin lang. So yun, yung tatlong relo na pinagawa niya, okay na. Yan, uh, kondisyon na, sana magkondisyon na lahat o magkondisyon na ang lahat itong mga ito. Kung may problema, pwede namang ibalik. May warranty naman tayo dyan sa mga ganyan.